Hi guys! Good day! Maganda talaga yung dito lang tayo nakatira sa kabukiran, ano? Pero hindi habang panahon na dito pa rin tayo palagi kasi kailangan din natin mag-explore, explore sa city. Pero mas maganda kung andito ka palagi. Oh, tingnan mo guys, ang ganda-ganda ng view, ng tanawin kasi presko, presko. At masarap sa pakiramdam yung hangin, napaka linis ng hangin. Mahalimuyak ang amoy. Guys, subukan nyo ring magbakasyon sa ganitong klaseng lugar na ang maririnig mo lang ay huni ng ibon, ng manok, ng mga kulisap, at ng mga aso. Try nyo guys. Mga maski isang linggo lang. Tapos iinom tayo ng tuba. Yung tuba na organic na wine guys. Sarap yan. Talaga. Oh, tingnan nyo ang Thank you.